Utod River.
Hello. Pababay mo ako tingin.
Wala pa nga! Pagod na! Ano ba yan? Wala, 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 wala.
Ingat, ingat.
Camel!
Pag ako gumulong dito, sargo sila lahat.
Ampi, ampi! Oink, oink.
Gago, madulas yung ano ko.
Tingnan niyo si Camel kung maglakad. Ay, ang, dul ang dulas. Guys. Nakapaa na po si Lason.
Nancy!
Guys, tumatawid po kami ng loglog. Sheesh! Babalik na daw si Tito Boy! Ha? Babalik na daw si Tito Boy!
Mahirap kayo.
Uy, maupa na ako!
Madulas ka pa eh.
Grabe na ito, guys. Uy, nahingal na. Hingal na siya, guys. <laughs> Go, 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 Camel! You can do it! Ano, may alalay ka na? You can do it! Oh, yung tubig nyo. Paubos na agad.
Oo.
Huh. Guys, lahat po sila ay nakapana, guys. Hoy!
Hoy,
Hoy, hindi ko nabigyan si Kuya. Nakakainis.
Hindi mo pa.
Oo nga.
Pagod ako eh.
Oo, nagpahinga ka lang konti, no?
Pagod lang.
Kanina ka pa.
Exhibition yun.
Hindi kita nakukuhanan.
Ah, ganun na. O, diba? Wala ka talaga.
Gago. Gago. Hi, guys. Para na makaligo sa ilog. Magpapagod tayo.
Oh, dandahan. Ano lang, makapit yung tsinelas natin.
Kaya nga. Ito na lang, guys, makapit-kapit yung tsinelas namin, hindi madulas. From banana peel. Makapit siya, guys, makapit. Banana peel baka naman. <laughs>
Dandahan na ba madulas?
Dito sa kabila, hindi dyan.
Hindi, dito, dito yun. Banana peel, makapit.
So, ayun. Yeah! Yeah! Ah! Ew! Ew! Ah! Ah!
Magawak nga sa Sila may gawa dyan.
Ah, sira ulo mga kupal. Kupal kayo ah. Lason pa siguro magawa ng putik sa hawakan.
Oh, sila yan.
Ah. <laughs> Biktima ka rin pala. Ang kadiri. Ay po.
Dandahan. Madulas pre. Dinadaanan.
Hot dog!
<laughs> Lasing pa yan, guys. Ano na? Aray!
Dito tayo maging kwento.
<laughs> Uy! Ba't no, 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 no! Go, guys! Go, go, go! Lapit na natin, guys! Lapit na natin, guys.
Love, matarik ka.
Mapapansin nyo, guys, ngayon lang kami may nadaanan na bahay-bahay. Naku, hindi malinaw ang tubig, guys. Sana mabigo. Ginagawa! Nilaglag mo na yung baon mo, unahan ka pa ng chicken. Oh. Unahan pa ng pusa. Uy, mamaya mag-transform yan, inaaway mo. Sige.
Umaga na. Umaga na.
Umaga na ba? Hanggang ganyan na lang siya.
Malabo na yan. Oo. Ako sa Manila.
Kuya, parang nahulog na yung suman mo isa-isa. Bakas niya yan. Kanina pa nga nalalaglag yun. Guys, West pa na ako. Hindi ako! Eto! Ayan o. Ayan o, ang cause oh. Cause of delay. Oh. Nakita niyo naman, di ba guys? Oh. Yan ang cause of delay. Oo, oo, oo.
Kuya, madulas ka nga, scripted. Kunyari, para nakakatawa.
Kawawa sa iyo.
<laughs> Ayoko nun fake. Dapat yung ano, out two, out two.
Sino babasag yung salamin? Bakit
Ay! Ay, sabi na! Ah!
Sabi na, Barbie!
Katapusan na. Buti na lang tubig yung... Ay, wow, ang yabang! Ang yabang na, guys. Pagtapos niya maging cause of delay, nagyayabang siya. Ha? Siyete, ang dulas, guys.
Natakot kayo kung may hawak pa ng tubig?
<laughs> Lasan lang sa kalam.
Siyempre, para saan ba ka?
Tingnan nyo naman, guys, ang dadaanan namin. Hindi ko alam kung nag-justify ng camera yung pagiging matarik nito. Ewan ko lang.
Hindi dyan na yun.
Nagagata. First time mo dito, te?
Hindi kasama.
Hala, nakarelo pa pala ako. Pumunta tayo ng bundok, tapos yung relo natin ganito, di ba? Bakit?
Pero ganyan lang yun, malalim yan.
Sabihin mo, May, bakit? Bakit ka ganyan? Sa konting pagkakamali, magiging masaya ang lahat. Kasi pag nadulas ka, pagtatawanan ka. <laughs> Chef, guys, malapit na kami sa katotohanan. Uy! Uy! Guys, muntik na ako dun, guys. May pagtatawanan na sana kayo ngayon, haha.
Wala.
Hala! Oo nga, no, wala na yung tulay, guys. Dati may mini tulay dyan, guys. Ngayon wala na, guys. No? Uy! Ang dulas, Mare! Mare, bakit ganire? Ang dulas. Go, go, go! Masaya kasama mga pamangkin mo, Tito Boy.
Hindi, sumama tayo maaari sa inyo.
<laughs> Nakahawak na po siya sa tuhod niya.
Wala na yung tulay dito, uy.
May baon. Alam na sino takot magutom.
Yung tulay dyan, wala na.
<laughs> Guys, kasi medyo matagal sila dahil yung nasa unahan nila, penguin. Ay! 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 Ay!
Kita-kita sa camera, boy!
Ina, hindi ko naalis sa kamera.
Dagdag views yan, dagdag views!
Gerald naman kung kailan malapit, dito ka pa.
Dagdag views! Lasing pa.
Ito na yung final eh.
Lasing pa si Tisoy.
Kanina sabi ko, mag-scripted, mag, mag-scripted ng dulas si Rancy. Pero hindi na pala kailangan kasi gagawin na ni Gerald ng hindi scripted.
Pero si... Ay.
<laughs> Ah, eh, paano sila? Ay, nasan sila? Nasaan sila? Wala, putol nga. Ay, baka umakyat sila dito. Oo, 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 oh, ananay natin.
Senior.
Nakakatakot naman gumugulong.
Ano, hawakan ko. Oh! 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 Oh!
Ah!
Hawakan ko muna.
Ah!
Hawakan ko.
Gumugulong!
Hawakan mo yung camera.
Nga!
Diyan.
Oh, hindi sila dito dumaan.
Mag-diet ka na lang, di ba?
Diyan nga, Camille.
Oh, oh. Kahit mas mabigat ka pa eh, sa hinahawakan mo eh.
Ay, sorry!
Wala eh.
Hindi, tingin ko dito sila dumaan sa kabila, oh. Go, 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 Camel!
Dito ata.
Hindi sila dito.
Asan sila dumaan? Kinuha ng gubat?
Kaya ako nagkawala bigla.
Jessro, magdaan ka dyan.
Guys, iniwan nila kami. Di ba?
Baka dyan, may daanan dyan.
Wala na nga. Doon sila dumaan eh. Kasi
Saan?
Wala, wala doon.
pinipilit dito.
Doon, wala nga daan. Sinilip na nga nila eh.
Walang daan doon.
Paano sila dadaan doon?
Magdadive ka doon. Sige, tama ka.
Dadrive ka? Mas gusto mo doon?
Bala.
Hindi naman tayo umakyat dito, Sherry May.
Hindi
Eh, tanggal na yung tulay.
Andun na nga si Jestro, andun na si
nga, kaya lang wala nga tulay.
Dati kasi may tulay.
Jestro. Andun na si Jestro, wala.
Tulay, tulay.
Sige,
Diyan, wala? Meron din dyan?
kita may.
Ayoko dyan, dito na sa baba.
Mas mahirap doon.
Kaya nga, uulitin mo kahirap doon.
Ah,
Dito tayo, meron pala dito. Ay, ano na kayo dito?
Kami pa lang hindi dyan gaganto ganito oh.
Guys! Nakarating kami sa tuktok. Iwan nyo kasi kami. Tingnan nyo kung nasaan kami ngayon. Andito kami sa taas. Meron palang ganda sa baba. Kaya niyan, guys. Go, go, go.
Go, Camille!
Plus dito. Kami isang mali mo lang, lulusot ka. Ano ba? Hirap na ako sa buhay ko. Ganito ba yung nararanasan ko? Sabi ko, gagala ako para... Ay, para hindi na ako ma-stress.
Ano mo na yan? Baka mo na yan.
Sabi ko, gagala ako para mawala yung stress ko, guys. Baka naman banana peel.
Aba.
Go, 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 Epang. Uy, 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 uy.
Ay, si Sarah Bio, nakaporma.
Oh, Nespa. Dito.
Sa bato nga yun naman sa kaliwa mo.
Dito mismo.
Kanan ko.
Ah, shit. Ano lang yan? Dito. Okay, okay. Yan, yan. Snake lang yan.
Oh, yan! Cobra yan! Baka cobra yan! Uy!
Wala.
Wag! Wag! Ayoko Uy, huwag kayo magpinagta!
Snake lang, snake. Hindi na siyang galawin.
Uy, ahas! Bakit kasi tayo sa gubat nagpunta?
Yan lang, huwag mo nang galawin, pre. Huwag.
Ano naman masabi mo sa mga naranasan mo kanina? Diba? Sobra putik, guys. Kamay nga, kamay!
Sa likod. Okay, sa likod.
Oy, kamay
Sa likod wala akong snake.
Puro magyawat.
Uy, may mga pantal na ako.
Ah! Nalalay ko na mga yan. Maglakad kayo mamaya, maglakad kayo mamaya. Hindi malinaw ang tubig, guys. At nandun sa likod yung falls. Hindi kami makapunta doon kasi malakas ang alon ng tubig. At sobrang lakas ng ng falls. Ng bagsak ng falls. Alam ba? May naman. Oh, tangina mo! Pero malamig, masarap maligo. Sleep well.
Madulas na nga eh.
Ay guys. Kaya tayo tumatanda sa likod, guys. Pasensya na.
Sa'yo matanda.
Ay guys.
Asawa mo yan.
Kawawa guys.
Ano, Amel? Ay, ano tanong mo, Jestro? Dito lang sa mo ito pinaglihito. Tignan mo yung tsura ng anak mo. Sumusuko na sa buhay. Suko ka na sa buhay, Amel. Lalarga ka pa? Gusto mo gumala, di ba? Oh, gumala ka para, para makalayo sa stress. Kaya lang yung kinalaan mo, nakaka-stress.
Nanginaw sa iyo ko din sa inyo.
<laughs> Tungkod na pala yan! Nung nakita niya, sabi niya, uy, may tungkod dito, ayos, gagamitin ko na to. Okay, kaya pa? Ulit!
Kayo na lang.
<laughs>